So ayun mga ka-birdie, maligayang pagbabalik dito sa Bamboo Pigeon Loft T V. So ngayong araw na to mga ka-birdie, sakayan na naman ng mga kalapati natin. So di ko alam, yung sakayan siguro is Victoria na tayo. Kung di ako nagkakamali, ang pa-plus ko sa screen. Victoria Tarlac tayo, sumigsak ngayon mga ka-birdie. So ito na yung mga ibon natin, umpisa natin dito kay Thunder. So ito na si Thunder ngayon. Check natin. So maganda, okay, okay yung picture niya. Buo pa rin yung paano niya, yung picture niya. So kulang na to ng isang paano, naglaglag na to ng isang balahibo sa pakpak. Pero okay lang. So hindi naman natin may ano to, maisasadsad talaga. So bigyan na natin ng sikretong gamot natin o sikretong pabaon. So bigyan natin. So ibibigyan ko ngayon ng apat. Apat yung ibibigay natin. Dalawa, tatlo, apat. So ayan. Una ng apat. Ayan na. Pabaon na. Pabaon na para kay Thunder. So next na ibon natin si ano. Ayan, lagi nahuhuli natin mga ka-birdie. Si Brusco. Si Brusco ngayon. So si Brusco mga ka-birdie, nagbas, nagbawas na din to, naglaglag na din. Kung di ako nagkakamali, isang pakpak dito, nine feathers na rin. Yan. Pero sana mga ka-birdie, umabol. So meron palang tumutubo dito maliit. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Oh, sampo. Mahabol yung maliit. Ewan ko, makahabol pa. Sana kahit na ano lang mga ka-birdie, sa sprint. Ayan. Proper lang. May proper tayo ng mga to. Goods na, kahit magpahinga muna sila. Next season naman. So isa lang yung ibon natin na representative dito ng Duluhan o ng Santa Ana, Cagayan natin, which is yung si Maru. So kuha natin si Maru. Ayan. Brusco. So si Maru ito. Brusco mga ka-birdie. Timing na timing yung pag-molt niya. Kompleto yung mga pakpak niya. Yan. Timing na timing yung pag-molt niya. Yung number ten niya, mahaba na. Pumupulbos talaga. Yan, mahaba na din. Malapit na maabutan yung pang number nine. So ngayon, lamang na lamang pa rin yung ano, number nine sa haba. Pero lahat yan, bago. Yan. Maru. So medyo madilim dito sa loob natin. Pagpasensya nyo na. So ito dadagdagan ko ng ano, pagbigay. Medyo kasi hindi ko ano eh. Hindi ko gusto yung kanyang kondisyon. Kumbaga, hindi ko pa gusto yung hipo niya. Pero ito, yung nauna natin sa last training. Ito yung ano natin, first drop natin. So dati nahuli, then naging kalawa lang, second dropper hanggang sa naging ano, naging una na. So malaking inaasahan natin dito dahil ito yung off color natin. So palunok natin. Medyo marami binigay ko dito, walo ata.
Secret pabaon. So sa mga susunod na video, ipapakita ko sa inyo kung ano yung binibigay ko na secret pabaon. So sa mga ka-birdie dito, lalo na yung mga kasabayan ko, alam na nila kung ano yung ibinibigay ko sa mga ibon natin. So susunod, bibigyan natin ng content. Wag muna natin yan, ano. Mas maganda yung patunayan natin muna na umipekto. Kasi sigurado marami pagko-comment na hindi naman pangkalapati. <laughs> Pero explain ko kung bakit yung yun ito yung ginamit ko. So ito na mga ka-birdie, Maru. So tara na mga ka-birdie, basketing na natin yung mga ibon natin. Dito nga mga ka-birdie, sinasakay ko na yung mga ibon natin. At kung nakikita nyo na, number twenty-seven yung Bamboo Pigeon Loft. Yun si Maru. Sinali natin siya sa Patibayan. Kaya sana yung ibon natin ay tuloy-tuloy na makauwi sa atin. Para kahit papano naman pumarte tayo sa Patibayan.
Samantala, update muna sa low pressure area na nasa loob ng ating area of responsibility. Huling nakita ang sentro po nito sa layong seven hundred five kilometers, silangan ho yan ng Infanta, Quezon. At sa kasalukuyan, yung trough nito or extension ay nagdu-, nagdudulot ng mga pag-ulan at nakakaapekto na sa silangang bahagi po ng Luzon at ng Visayas. Sa latest na analysis po natin ay may medium chance pa rin itong mabuo bilang isang bagyo. Ibig sabihin, ang chance nitong mabuo ay after twenty-four hours pa o beyond the twenty-four hour period.
So ayun mga ka-birdie, maligayang pagbabalik dito sa Bamboo Pigeon Loft T V. So ngayong araw na to mga ka-birdie, ngayon na yung pagdating ng mga ibon natin. Galing sana sa Victoria, Tarlac. So wala pa naman update yung club. Kung napansin nyo, may low pressure area nga tayo. At yun, oh, medyo makulimlim mga ka-birdie. Yan, meron daw twenty-four hours para maging bagyo yun mga ka-birdie. So yan, medyo kabado tayo ng konti. Nakasara pa yung loob natin. Yan, oh. Then, ito naman yung windy natin. So, ganito yung itsura ng bagyo. Ayan. Para makita nyo, nandito siya banda. Yan, oh. O yung low pressure, nakapasok na ata. Yan, ganyan na. So, medyo mahirap yung magiging pauwian natin ngayon. So, sana ibaba ng konti yung mga ibon natin para di naman mahirapan. So, ayan. Update ko kayo maya-maya, mga ka-birdie.
Po, nandito na po tayo sa throw point natin. Po, time check po tayo, time check. six oh four. Tabay lang po tayo sa announcement ng club. Uh, kung Ibababa po yung ibon. Tabay lang po tayo hanggang alas siyete. Salamat po.
At ito na nga mga ka-birdie, nagtimpla na tayo ng electrolytes. So mukhang araw na to hindi makakapag-abang yung loop guard natin dahil magpo-focus doon sa baby namin. Yan. Dahil kagabi, dahil siguro napagod, nag-asthma yung ano natin, yung baby Kelsey natin. Yan. So, mahilig kasi ngayon eh. May kotse-kotse siya eh. Kaya medyo inasma. So ito mga ka-birdie, buksan na natin yung double trap door. Napakadali lang, ganyan lang. Oh. Bubukas na doon. Yun, no? Hilahin natin ulit. Sara, then bukas. So, ganun lang. Then, buksan din natin yung dun sa T-trap. T-trap ba tawag dito? Kalimutan ko na nung tawag. Ayan. Buksan na natin yan. Ayan. So ito mga ka-birdie, mga ibon natin, nag-aabang na dito. Ayan. Then maglilinis muna ako. Balikan ko kayo ulit. So ito na mga ka-birdie. Nalinisan na natin yung mga perch. Medyo madilim-dilim pa nga. Dito na sila Cookie, si White F. Yan. So dalawa yung sawa nito. Mukhang hindi yung Dan Quiapo ah. Ayan, si ano mga ka-birdie. Na chick boy nga, si Harden. So pares niya si Ra at saka yun, si Dan. Si Dan Quiapo. Yan. Dapat pala hindi Dan pangalan mo, panlalaki. So isip tayo ng panibago, mukhang hento eh. Oh, yan. Na nakaugma sa pagkakadan Quiapo niya. Yan. So yan mga ka-birdie. Sarado na natin muna. So ito, time check tayo. six thirty-six. Yan. So six thirty-six mga ka-birdie in the morning. So kung napanood niyo yung video, okay naman sa release point. Yan, dito lang sa atin talaga. Yan, yung panahon. Nag-uulan. So, abang-abang na lang tayo mga ka-birdie sa pagdating ng mga ibon natin. Ayan. Kung anong oras, basta i-update ko kayo. Nandiyan naman si Doctor Bunak. Ano? Nag-ano pa siya. Nag-ugas ng pinggan. So, abangan niya din daw. Yan, magtutulungan na lang daw sila ng mama. So, habang wala tayo, nasa trabaho. So, mamaya-maya kasi papasok na tayo. Hindi na natin maabangan yung mga ibon natin. Sana makauwi sila ng okay, mga ka-birdie. So, balikan ko kayo ulit mamaya. Time check mga ka-birdie, six fifty. Yan, so baalis na ako nito. Nagre-ready na nga akong umalis para pumasok sa trabaho. So, ito na yung update sa mga ibon natin. Yan na sila ngayon. Yan. So, Naghihintay pa rin sila sa mga kasama nila. So nagpapares na pala yung dalawa, oh. Ayan, so ready to sit na sila. Kaso, ano, nag-aabang pa tayo ng ipapares natin. So konti pa, naglulugon pa yung isisiter nila yung itlog. So abang-abang pa kayo dyan. So ready na to. Pwedeng pwede na. So ito mga ka-birdie, wala pang release hanggang ngayon. So makamamaya ko na i-update kayo. So sana makauwi yung mga ibon natin mga ka-birdie. At dito pinababa na nga yung mga ibon natin dahil nga sa sama ng panahon.
Tayo, bra. Madilim. At ay paulan-ulan pa po. Ah, baba na po tayo para sa kaligtasan ng mga ibon natin. Mga kalapatid.
At lumipas yung ilang oras, dito nga nag-aabang pa rin si Loop Girl Bunak pero wala pa rin release yung mga ibon natin. Inabot pa nga ng tanghalian pero wala pa rin talaga. Dito nga medyo kinakabahan na kami dahil oras na. Sigurado mai stress yung mga ibon natin. Yun pala mga ka-birdies, pinakawalan yung mga ibon natin malapit sa mga area ng bawat station natin.
Yan po, Daulubaw po, Daulubaw. Kay Sir Edwin Batsil. Ano, bitaw na po, bitaw. Yan ha. Daulubaw. Po. Katang gulot ba? Po.
Dito na si Brusco. Oh, nandito na rin pala yung isa. Yung pula. Tapos, papasukin na muna natin to guys. Dito na rin yung blue bar sa loob. Kompleto na sila. Lock na natin para hindi na sila lumabas. Makapagpahinga na sila.
Kamusta kaya itong mga to? Uy, gutom na gutom na sila, oh. Doon pa yung isa sa taas. Dalawa pala. Binigyan ko na din ng ano, malambot na patuka. Gutom na gutom sila, guys. Mag-aalauna na dito sa atin.